Madunggan ko sa binuang lipay kay sila.
Sir, next week na po ang abunhab. Sir, Wednesday na po.
Sir, sunod na lang lagi, sir.
Ala,
Wednesday na lang. Unfair man mo.
Unfair, sir. Unfair, sir. Unfair. Sir, matanaw naman dito ang mag-volunteer.
Napilian ang mga
Sir, this violates my equal protection right.
bunutan ang mga ulo.
Last three.
Hala, ayoko.
Mobunot kog tulo kung wala ra gihapon.
Hala, shit.
Mangmang. Gani.
Pass, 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 pass.
Kamapungan.
Yeah,
One, ha?
Nindot kay siya ay.
Pag wala pa gihapon,
Ang daog diri kay si Binay. Pero daog di siya
Sir, -1 na ba mi?
wala.
Yes.
Kung mangpang,
Gato.
masaba pa mo magsaba-saba kaysa mag-recite.
Gato.
Ayo, bayati ka.
O, last one na ni. Pikati mo ka ba?
Ala!
Mana, sir?
Sir, stop na.
Last, last.
Sabado.
Katugo. Last, last. Ah.
Ay, stop. Sige. Same. Again, same lang gyapon kay Jessica, sir. So, I'll try my best lang. Kay oh my God, grabe ka pressure. So, in the case between katong, ay, kani siya nga case, sir, kay it actually started during atong July 22, 2014, wherein si attorney natay attorney kinani.
Oh, basta mo.
Oh, nay attorney ta si Enciso together with the ombudsman, nag-file sila og petition against kay Binay or accusing him of plunder and ay katong corrupt na practices with regard sa katong Makati City Hall na katong parking building. So Mao to na si the ombudsman also kanang nag oh sige to ang ombudsman nag <laughs> agay gisuspend ay nag unsa to katong kanang preventive suspension order. Tapos si Binay gi-argue niya, gi-challenge niya ni nga kuan kana decision sa ombudsman. So nag-file siya sa Court of Appeal. So the Court of Appeal nag eh shit. <laughs> So,
Nakalibang ang Court of Appeal.
ang Court of Appeal, so ang Court of Appeal nag kanang nag-issue siya og kanang temporary restraining order sa kay Binay. So the issue here was that, tama di ba? Tama ra ba?
Di pa, napay
Ay, naa palahi.